Bumalik ako dito sa Graceland Buffet dito sa Magalang. At una kami kaya alam ko punuan yung mga tray.
And for today's menu dito sa Graceland, meron silang pork kare-kare, isang creamy-creamy dinakdakan, at saka yung crispy pata naman na crispy talaga. May kasama pa yung suka. At meron ding ginataang sitaw na napaka-fresh naman, no? Tingnan nyo. Siyempre, yung colorful na may carrots at saka hotdog at saka manok na bringhe, kasama din ang kilayin. Meron din sila ditong roasted pork. At mayroon din silang pambatong menudo naman na ubod talaga ng sarap. Meron din ditong chop suey. At saka patatim. Katabi naman ng patatim ang chicken teriyaki. Next naman ay ang Graceland Pepper and Pork. At ang aking nagustuhan na isa pa dito ay ang ginataang suso. At meron din kayong pagpipilian na iba't ibang drinks katulad ng blue lemonade, red tea, at saka yung cucumber. Pwede rin kayong gumawa ng inyong sariling salad. Magpipili lang kayo ng vegetable salad kasama yung mga homemade na sauces nila. Meron din silang sale na manok. At saka syempre yung sikat na ngayon na Samji, available din dito sa Graceland Buffet. At syempre pwede rin kayong gumawa ng inyong sariling halo-halo na unlimited din.
Kumuha na ako ng pagkain doon sa table. At ito ang aking mga napili. Siyempre may bringhe. May bringhe. May turmeric na lalasahan ko. At saka yung timpla ng kanilang manok at saka yung hotdog. At yung manok ng bringhe. Tapos kilawin. Kilayin. Parang siyang sinugba. Tapos lalagyan ng gata. Alam mo yung sinugba is inihaw. At tapos, crispy pata naman. Merong sariling sausawan na yun. Hmm. Malutong. Sarap, malinamnam. Siyempre, yung kare-kare naman. Kumuha na rin ako ng bagoong.
Malambot. Malalasan mo yung peanut butter. Siyempre, may maalat-alat na lasa yung bagoong. Peanut butter, fusion, the best. Paano ng gulay? Kumuha na rin ako ng suso. At meron pang kuha. Ayan. Itong bukid. Tada! Kunin mo lang yung ano, yung pinaka ano ng shell. Tapos okay na to. Good to go na. Cheers! Mm. Lasang-lasa yung totoong gata. Purong gata. At saka yung lasa ng luya.
Pakiramdam ko habang kumakain ako dito, nasa isa akong malaking pagtitipon. Yung parang may birthday or may kasal, o parang fiesta. Sa dami naman kasi ng mga pagkain pagpipilian mo, ay nako, alam ko mayroon kang magugustuhan at magiging favorite na katulad ko. Favorite ko dito ang kanilang menudo at saka yung kanilang kare-kare. At syempre, pambato rin yung kanilang ambience. Napaka-presko at napakasariwan ng hangin dito. Napakaaliwalas pa ng lugar. At dahil nga buffet, pwede kang bumalik at kumuha ulit ng iyong food. Malawak din ang kanilang dining area. Kaya maganda din kumain dito kahit maramihan kayo, kasama yung buong pamilya o kaya ay mga kaibigan. Kaya guys, ano pang inaantay nyo? Katulad ko, alam ko mag-e-enjoy din kayo dito. Sana nagustuhan nyo ang aking pagpasyal at pagkain dito sa Graceland Buffet Restaurant. Yun ang aking flex for today. Sana nagustuhan nyo and don't forget to like and subscribe. Bye!